What's up, T two B, no? Uh, reviewin lang natin tong uh, gustong makalaban ni Sinio, no? Sa ahon. At, uh, at bakit din siya nayabangan kay Shernan? At bakit niya, bakit niya rin tinuturing na legendary si Basilio, no? Pero bago ang lahat, shoutout muna nga pala kay uh, Innocent Blue, Blue Bonnet uh, Flower. Type sa pangalan ah. At kay uh, Nino Alejandro. Ayan, shoutout din sa'yo kay Raymond Gaming six three zero eight, tsaka kay uh, Gray K six F, no? Shoutout sa inyo. At kay uh, Julius Ray Calderon nineteen ninety-eight. At, at shoutout din kay Jonas uh, Colado. Ayan. Pati kay uh, Joel Flores at kay Mark Versosa. Ayan. At dumako na tayo dito sa Balitang Hip Hop. <laughs> So, no, dito na tayo, no? At uh, malapit tayo sa tabi ng likod ng bahay. Ah. Dito kasi ako, gusto ko dito fresh. At uh, pakinggan natin kung ano sasabihin ni Sinio about dun sa sa ano nila, no, sa gusto niyang makalaban at bakit siya nabwisit kay uh, Shernan, ano, play natin.
Mas gigil ako nung sa'yo eh.
Bakit? Bakit ka nang gigigil sa akin, pre?
Iyabang ka eh. Hindi ano. <laughs>
Oh, di, di totoo naman kasi mayabang talaga si Shernan, ano. Uh, minsan kasi kung saan, kung sino pa yung may, na, may pinagdadaanan niya, katulad niya, may sakit siya. Uta, lakas pa rin mangupal sa akin, ano, pero inuunawa na lang natin, no, baka yun ang kanyang ano eh, gamot, no, pangungupal sa iba. <laughs> Pero dapat humble ka lang din, lalo na't may pinagdadaanan ka. <laughs> Layuan natin.
um, kumbaga may may kumbaga may pinag-uusapan nyo sa atin eh, number two, number one eh.
Oo. Oo, yun talaga.
Kumbaga hindi katulad nung kay Poison na exhibition lang yung sa amin na battle lang, ganun. Hindi katulad nung sa atin na patunayan natin bakit tayo top one, top, top.
Yun, yun, yun. Isa rin sa akin yan, yung top one, top two. Pero yung ginawa din kasi ni Shernan doon, uh, para sa akin, hindi ganun kalakas sa ginawa ni Sinio, di ba? Parang ano siya doon eh, parang, uh, actually, parang body bag eh. Ang malakas lang naribat niya, yung natumba siya eh. O, di ba? Yun lang yung para sa akin doon. Pero, ano niya, yung the rest nun, wala na talaga. Para sa akin, ha, eh, bahala kayo kung sa inyo, malakas siya. Para sa akin, hindi. <laughs> At i-play pa natin, no? At, um, kung sino at gusto at ayaw na makalaban, ano? Kung gusto nila ng solo o ano. Pakinggan lang natin to. Alam niyo naman dito sa Break It Down, puro clips lang eh, di ba? Basta masaya lang, play natin.
Kung maghaharap kami ni Loonie, gusto ko, kami lang, walang ano, walang, wala na akong ibang iniisip.
Mm.
As in, focus ako sa kanya na one hundred percent, kumbaga, ayun, ganun.
Mm.
Kaya hindi ako pa,
Lakas di, mas maganda naman talaga yung solo kaysa yung ano, yung uh, three-way. Kasi pag three-way, may iisipin ka pa eh. Magpo-focus ka pa dun sa isang kalaban mo. 'Di ba? Ma- magugulo pa yung ano, magugulo pa yung uh, sulat mo. Dami ka pa paghahandaan. Siyempre, si Sinio, hindi naman hindi naman laging ano to eh, hindi naman laging uh, walang ginagawa eh, busy rin to sa negosyo niya sa Real Jokes, 'di ba? Kaya mas maganda pa rin yung gano'n, yung uh, yung ano, yung solo. Talagang one on one, mas okay, di ba? So play pa natin.
hindi ako pabor sa three-way, tsaka sayang yung ano, sayang yung, yung Mhot versus Loonie, kaya nang pumuno ng isang main event na, ah, ano na event yun eh.
Mm.
Yun mismo. Kayang pumuno talaga ni Loonie tsaka ni Mhot ng uh, kahit uh, Metro ten, kahit ano pang uh, venue niyan. Kasi ang lakas na nun, aabangan ng tao yun. Hindi biro yung uh, yung Loonie Mhot. Puta. Sabog yan. Undefeated si Mhot. Tapos si Loonie, hari ng tugma sa history niya. Tsaka ang tagal hindi bumatil. So aabangan talaga ng ano yan, ng mga kabataan at masa yan. Ano? Grabe yan. Wasak ang ano niyan, internet. Sabog ang internet niyan. Puro trending yan. <laughs> Kaya play pa natin. Dong about kay Basilio na
Eh, di ba? Siyempre excited, Basilio yun eh. Kumbaga, kung may may Loonie ng multi, may Basilio ng jokes eh.
Tama.
Ano eh, kumbaga parang, di ba, ano pa rin, respect your sensei, sabi nga nila na kahit mas magaling ka na sa master mo, master mo pa din yan.
Oo.
So,
parang uh, tinuturing niyang master si Basilio sa comedy, no? Kumbaga, kung magaling ka sa master mo, uh, magaling pa rin yung master mo, no? Saludo pa rin kay Sinio, humble na tao. Kaya props dito kay Sinio, no? Uh, at good luck. Tingin ko maganda to sa ano, sa darating na ahon. At di, di ko papalampasin to, manonood talaga ako. Hindi naman ako bad sa FlipTop eh. Pwede ako manood. Hindi lang ako pwedeng bumatel talaga. So, abangan natin to mga kapapaya, no? At salamat sa lahat ng mga sumusuporta dito sa channel ko. God bless sa inyo. Pagpalain kayo ni Lord.